Sige nga, meron pa, Bert, meron pa yung reason. Ano pa, Bert?
Sa paa kasi, sa paa nga kasi, yung
Paano malalaman kung babae o lalaki ang naliligo sa isang banyo?
sa panga, sir, kasi Sa paa nga, sir. Sa paa nga, sir Chang, kasi ano, pag tingin mo ganyan, kung may, ano, yung ano ba yung tawag ito?
Sa paa.
Cutex.
Eh, hindi nga masilip. Hindi nga makita sa loob.
Ay, hindi makita.
Sa labas lang, sir.
Nasa labas lang. Oo, sige nga, kayo, sige.
Nakalimutan ko na.
Ah,
Sa signage daw, sir.
may signage.
Sa labas ng
Kung paano kung mahirap lang walang signage? <laughs>
Yung babae kasi, marinig mo kasi yung boses nila magkanta-kanta, yung lalaki tahimik lang.
Mga babae. Ah, oo. Wala pa rin. Hindi pa rin. Hindi pa rin nakuha yung answer. Ikaw, Marites.
Ano?
Oh, paano malalaman kung babae o lalaki naliligo sa isang banyo? Sige.
Buksan mo yung pinto, sir.
Hindi nga mabuksan. Oh, okay na. Para hindi nakuha.
Tanong, sir.
Ha?
Sir, wala ko sagot.
Magkatok, ano ka, babae, lalaki, gano'n.
Oo, hindi. Okay na. Ako na lang magsagot.